Dok, bakit kaya yung Kyobo Cams ko pag in-start tulog, ano daw? Tunog kuliglig. Alright. So ito, pakita ko sa iyo, kajegs. Click bolt on. Paano mo makikita to? Stock cam gear. Ayan o. DMRS. Stock cam gear din yan. Degree nyo mukha nyo. So ayan o. Click bolt on, mga kajegski. Ayan. Kyobo cams. And then nasabi kasi ni Bossing, nagkabit daw sila ng Kyobo. Pag ini-start, eh, tunog kuliglig daw. So depende po kasi sa gumagawa yan, no, mga kajegski. Kaya sabi ko sa inyo, kapag ka nag-upgrade kayo ng motor, eh dadalhin po ninyo sa trusted or dun talaga sa bihasa, mga kajegs. Lumalayo pa kayo, nandito lang si Doc, di ba? So stock cam gear yan, mga kajegs. Sige, pwede natin start, tatalsik lang yan. Oh, hindi naman tunog kuliglig. Patay. One click start. Kita nyo, nakabukas pa yan. So, tatakpan natin ha, para marinig nyo. Takpan natin yung cover. Ayan.
Ano natin para
So, doon kayo lagi sa mga may alam. Di ba, Dong? <laughs> Aray ko. Tayo. <laughs> Good vibes lang, no? <laughs> Oo, oh, naka-vape. Pakita mo yung vape mo. Pakita mo. <laughs> Burot-burot. Na, di ba? So, kabit lang natin yung cover, mga kajegs. And then, paparinig ko sa inyo na hindi ito tunog kuliglig. So, nasa gumagawa po yan, mga kajegs, no? Alright. So, ayan, hawakan lang muna yung cover, ha. Hawakan mo lang. Sige, sentro mo, ha. Start natin, mga kajegs. Lalayo pa kasi kayo, ayan, no? Dami ng patunay, oh. So, start. Brut, brut. Oh, one click start. Takpan natin yung pipe. Wala namang ingay. Hindi naman tunog kuliglig. Ang ganda ng minor. Brut, brut. Alright? So, alam nyo na. Google Map na lang, DokMoto DMRS, at dito lamang yan sa Balut, Tondo, Manila. Meron pa tayo dito ang Bolt on NMAX. At marami pang iba, mga nakapila. Brut, brut. Kapag ka mga ganyan, mga bossing, eh, wag na po kayong lumayo, no? So marami rin ako napapanood ng mga vlog-vlog at mga video ganyan. Hindi ko na lang kayo nakontra. So dito, hindi kami nagdi-degree stock cam gear, pero sigurado may arit yung mga ginagawa namin. May mga takbo po yan, no? So hindi ko na kailangan sabihin kung ano-ano pa. Kita naman ninyo, eh, meron na tayong napatunayan. At meron pa tayong mas patutunayan, mga kajegski. So go Google Map nyo lang, DokMoto DMRS, pag-usapang Bolton, alam nyo na po.